Hello guys! Welcome back to my channel, I Vlogz. So for today's video is tuturuan ko kayo kung paano kumuha ng O E C online pag nakalimutan mo yung Gmail account at password. So first is search mo yung O E C online and click natin yung D M W dyan. And ayan, yung lalabas. So zoom lang natin yan. Wait. Ayan. So, ayan, click lang natin yung next. And then, forgot email. Ayan. So, type natin yung ating complete details dyan, no? Para ma-search nila sa atin. So, ayan. Kung bago pa lang po kayo sa aking channel, huwag nyo pong kalilimutan i-hit yung subscribe button. Ayan. So, next is click natin yung next. And then, ayan. So, So, ayan, nakalagay yung complete name mo at saka yung Gmail account, kaso walang password. So, click natin yung P O E A online and yan yung lalabas. And then, click natin yung next. And then, zoom lang natin ha. And then, sundan nyo lang po yung nilalagyan ko ng arrow, no? So, para mas mabilis po tayo, no? Yan. Then, change email address. Account problem. Next tayo. And then, next naman. Click natin yung next. Wait. Ayan. So, click natin to. Click natin yung I can find my account. I can't. So, ayan, lalabas na yan. So, mag-fill out, out ka na naman dyan ng full details mo. Complete name. At saka yung birthday mo. Ayan. So, fill out lang natin. Ito, sample lang to ha. Kung gagana ba. And then, lagay natin yung birth date. So, ganyan mag-fill out ng birth date, no? Yan. Yan natin. December eleventh, nineteen ninety-four. Sana yun. Ayan. Click. So, pag nakaset, click set. And then, zoom out. Ayan, zoom in. Ayan. Next natin. So, yan na yung lalabas. So, fill out na natin dyan kung saang lugar mas malapit tayo na may P O E A. Ayan, sa Philippine Davao City yung nilagay ko. And ilagay, kayo na po yung mag-create ng paragraph or ano yung gusto nyong i-recover, no? Kayo na yung mag-create. So, pagpasensyahan nyo na po yung ginawa ko. Hindi ako magaling sa English, charot. So, ayan po, sa mga bago pa lang po sa aking channel, huwag nyo pong kalilimutan i-hit yung subscribe button, hit the thumbs up button, and hit the notification bell para po updated kayo sa tuwing gagawa po tayo ng video. And please do share na rin po. So, ayan. Ayan po yung ginawa ko. Pasensya po sa grammar. Char. Basta maintindihan na yan nila.
Ayan, pag na-create nyo yan, isa, lalagay nyo naman yung contact number nyo and bagong Gmail account na active, no? Kasi papalitan natin yon para doon tayo mag-open sa bagong Gmail na active, no? And then, ilalagay din natin yung passport, no? So, ganon. Yan, wait. So, pag-click po natin ng passport, sundin lang po natin yung requirement na size ng passport picture na ipapa-attach nila, no, para mas madali. So, hindi ko na po naipakita. Ayan, na-picturean ko na lang po pag na-submit. Pag na-submit, ganyan yung lalabas, no, ticket.
Then, ang next gagawin natin, punta tayo back to tayo sa Chrome and search online, O E C. And then, click natin balik yung D M W E registration.
Then, mag-i-inquire tayo ng ticket.
Punta tayo sa help desk. Ayan, zoom lang natin. Ayan, dyan. So, nakita nyo yung blue, create a ticket. So, ilalagay natin dyan yung binigay na code, no? Binigay na code kanina. So, type natin yan, zoom lang natin. So, lagay natin yung code dyan. And after, search natin, no? So, ayan na, lumabas na yung full details po. And nagbigay po sila ng temporary password. Ang gawin natin ngayon, magbaback na naman tayo doon sa D M W E registration. Kasi ilalagin natin yan, no? So, ganun lang po siya kasimple. Sundan nyo lang po yung ginagawa natin. Ayan, so back tayo. And then zoom na naman tayo dito, no? Ayan, zoom natin. Ilalagay natin ngayon yung ginawa nating Gmail account na nilagay natin na active kanina para sa recovery. Ayan, bago na yung Gmail account ko. And then, ilagay natin yung password na binigay nila. And then, pagka-login natin, so nakalagin tayo, dyan na tayo mag-create, mag-change password ng gusto nating password. Password naman. Password. Ayan. So, naka-create na ako. Change password na po tayo. Ayan. So, ganun lang po siya kasimple. Ayan. Nabuksan ko na po. Madali lang po siya. No, madali lang po siya kasi madali po silang nagre-response, no. So, ayan. Ganun lang po kasimple. Naway nakatulong po sa mga nakakalimot ng kanilang Gmail account na ginamit sa P O E E o D M W. Kasi yun yung e-registration natin, no? So, kailangan may tanda mo yung Gmail at saka yung password. Pag hindi, follow nyo lang po yung ginagawa ko. Maraming salamat!